Parang tayo, Rudy.
Commander.
Hanap tayo ng mga vlogger ngayon.
Sige, Commander.
Patayin natin.
Ano? Pagsabihin ko ba lahat ng tauhan natin doon?
Oh.
Sige, Commander. Marami pa naman tayo eh.
Kita tayo ng mga vlogger, papatayin natin.
Tayo natin diretso, Commander.
Sige, wala nang kawawa.
Wala nang kawawa.
Oh, doon maghanap ka.
Sige, Commander. Ay, dyan. Sige. Ay, gamit ko muna.
Ah. Ah. Yan. Inutusan ko ng alipores ko maghanap ng mga vlogger na papatayin. Kasi isa lang ang misyon na ibinigay sa akin ni Commander Bagnot. Patayin lahat ng vlogger. Ah.
Tauhan natin doon. Pinagsabihan ko na.
Yan.
Nandito na lang.
Good job. Try mo dyan. Oh. Oh. Parang nanghihina ako. Kailangan ng may bagong alay. Oh. Mahirap pala talaga maghanap ng mga vlogger. Hanggang ngayon, wala pa akong napapatay. Kailangan ng may mapatay. Kasi nanghihina na tayo. Ah, pa rin. Kung saan ang lugar pinamumunuan ng mga maraming vlogger. Uubusin ko lahat sila. Ah, yun.
Yun ang tauhan ko. Doon yung tauhan ko. Oh, inutusan ko na pumatay ng mga vlogger. Kasi hadlang sa aming hangarin. Ah, napakahirap ng sitwasyong ito. Ah, kailangan ng mag-alay para lumakas ating kapangyarihan. Ah. Ah. Sige, patayin mo dyan sila lahat. Saan banda yung mga tauhan ko? Kasi mga hayop itong mga vlogger na to. Inisa-isa nilang mga alipores ko. Ah, napakasakit ng ulo ko. Ah. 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 Talagang mahina tayo pag walang bagong buhay. Ay birhen na bagong buhay na inialay. Tulad ngayon, nanghihina tayo. Napakasakit pa ng ulo ko. Ah. Ah. Di pa tayo. Ah. Ah. Pa tayo. Ah. Ah.
Tayo kasi. Diyan. Oh. Bago ito nakabalik ang kamera sa akin. Oh. Yun. Ah. Ano dyan? Ito yung bata-bata ko. Ito yung right hand ko sa ngayon.
Commander,
Oh. Anong mga kaganapan doon?
pinagtipon-tipon ko lahat ng mga tao.
Ayan.
At sinabihan kong utos mo ay susundin at sinabi ko doon nang sinabi mo na kapag may makitang vlogger, papatayin namin.
Ayan. Ayan. Talagang yan ang tama. Lahat ng vlogger nasagabal sa ating mga plano.
Ako, Commander, dito lang ang baho sa gilid mo, nagmasid.
Sige, dyan ka lang. Masid-masid ka.
Sige, Commander. Bantay sarado ko area na to.
Oh. Ah. Sakit ng ulo ko. Oh. Naghihina tayo. Ah. Kailangan ngayong araw na to, mag-aalay tayo. Kasi nanghihina ako.
Commander, maghanap ako.
Kahanap tayo ng mga birhen na bata. Yung wala pang kasalanan sa mundo. Yon ang nagbibigay ng lakas sa atin ng mga commander. Kaya kailangan ngayon makapag-alay tayo
Para mas lalo ka lumakas, Commander.
para mas lalo tayong lalakas.
Commander, yung bata ba kakainin mo?
Oh, dito tayo. Kahanap tayo ng mabibiktima.
Commander, masarap kainin yung bata.
Ha! Kasi nangihina tayo. Kailangan na may bagong buhay, birhen na buhay ang ialay para tayo'y muling lumakas.
Ah, kasi ang mga bata, yung iba, namamatay na sa gutom, inilibing na. Yung iba naman, andoon pa. Pero malapit na yung mawala sa mundo. Kasi hindi ko pinapakain ang mga bata. Mamatay na yan sila lahat. Oh. Pero ngayong araw na to, kailangan tayong maghanap muli. Halika dito. Doon banda. Hanapin mo yon. May aninag akong vlogger na paparating.
Commander, masusunod.
<laughs> Ah, di nila alam. Tayo'y sa malaking problema dahil kailangan na tayong muling mag-aalay. <laughs> Lahat ng vlogger, isa lang ang nasa utak ko. Kailangan na silang maubos. Ayun, may nakikita akong nakapula doon.
Kaya yan. Kailangan kong puntahan. Ah. Ah. Yun na. Yung nakapula. Parang si Commander Bagnot yun. Kita ko kanina. Oh.
Commander,
Oh.
tuloy ang paghahanap ng mga bata at saka ng vlogger para may makain ka.
Yan. Sige.
Yung vlogger, ipapatayo namin. Yung bata na isang sanggol.
Ayan.
Sanggol ba yung kailangan mo, Commander?
Oh.
Yan yung bilin ko sa kanila. Kasi nangihina ka na.
Yan.
Commander, kung may utos ka lang, Commander, sabihan mo lang ako, handa akong ipagbigay ng mga mensahe sa lahat ng kasamahan.
Ayan. Patuloy tayo sa pagiging masama. <laughs>
<laughs> Sana kaya, sana magiging tagumpay nila yun.
Ang araw na to, ito yung magpadagdag lakas sa atin pag magkita tayo ng mga bata na ialay.
Commander, pag nagawa ba namin yung mga utos mo ay bibigyan mo kami ng mga kapangyarihan?
May mga kapangyarihan akong ibibigay sa inyo.
Yun, no! <laughs> Maraming salamat, Commander. Yan ang gusto namin sa iyo eh.
<laughs> Ah.
<laughs> Ah, ah, ah.